Kaya, pwede nyo hawakan ng kamay.
Hi po.
Hello po.
Ay, tinawanan. Pwede hawakan.
Pwede hawakan.
Pwede lahat, bawal tawanan.
Oo.
Oo, bawal tawanan.
Pwede hawakan. Gumagalaw yan. Buhay yan.
Tinititigan ka, ayaw.
ka, Tinitigan ko.
Ha?
Ah?
Pwede po ma, ano, matouch yung kamay ni ate.
Sige, pwede.
Ay, ang soft.
Ah?
Soft?
Ang soft.
Ay, pwede kayo magtanong.
Hmm. May tanong ako, ate. Ah, ano yung pinaka um, ayaw mo na utos ng amo mo?
Yung pinaghugas po ako ng plato.
Ay,
Pinag Baka naman kasi marami sila dun sa bahay.
Yeah.
Baka naman madami.
Maraming kubyertos.
Oo.
Baka kasi may dishwasher eh.
Oo.
Diba?
Tsaka baka pag nabasag.
Baka naman basag yung plato.
Masakit yun. Sugatan ka nun. Oo.
Oo.
So, okay na tayo dyan.
Ayaw maghugas ng plato.
Oh, isang tanong lang eh.
Dito na tayo kay two.
Number two.
Ayaw.
Nakakakaba naman to. Ah, ate, ilang taon ka nung naging kasambahay ka? Nung nagsimula ka maging kasambahay?
Three years po.
Three years old.
Bata pa. Bata ka.
Parang pa yun,
Three years old, ha? Yung baby, inutusan.
Hindi, baka na ano, baka na...
Baka three years pa lang.
Baka nalito sa question. Ako. Baka nalito sa question.
Oo.
Ilang taon ka?
Ilang taon po ikaw nung nagsimula ka maging kasambahay?
Quinse po.
fifteen.
fifteen, bata.
Bata. Pero ganun din, ganun talaga po na sa mga probinsya nagsisimula maging kasambahay. Parang before, may naging kasambahay din yung lola ko po na ganung age. fifteen years old.
fifteen din,
fifteen. So, twenty-five years na. Na forty years old na siya eh.
Ito na ba siya? forty. Oh.
twenty-five years na.
Okay, okay. Tayo sa pangatlo.
Thank you.
Thank you po. Hello po.
Amo.
Hello po.
Hindi Hindi kayo nakikita niya.
Ay, hindi nag-hi
Hindi kayo nakikita. Oo.
Bawal mag-react.
Tumatagos yung tingin niya eh. Natawa, oh, hindi.
Focus siya, focus.
Sa'yo, focus eh.
Oo.
Anong pinakamalalang um, nagawa mo?
Nagawa mo. Na ikinagalit. Na ikinagalit ng amo niyo po.
Yes.
Um, nabasag po yung flower vase ng pinakamahal.
Naku.
Oh.
Mahal.
Flower vase.
Valid, valid.
Parang oh, natatawa siya.
Napanood ko yan eh.
Parang hindi siya, sorry.
Oo, nabasag yung flower vase na pinakamahal.
Oh,
Pinakamahal.
Sa ulo kasi nung, mga, nung amo.
Sa, sa second floor kasi nalaglag yun. Dumaan yung amo, nasakto. Ayun, baka ganun. O, tara.
Dapat yung pinakamura yung binasag niya. Parang,
Ba't mo pa rin babasagin? Huwag ka na magbasag na lang.
Para hindi magalit yung amo.
Ah, o sige. Pwede na tayo bumalik doon?
Okay, thank you. Thank you po.
Gagaling magtanong ng Bini, no?
Oo.
Specific.
So, B, B, uh, Bini Aiah and Bini Jhoanna, ang sagot ni number one. Kasi nga, um, ayaw, ayaw niya naghuhugas ng plato. Ayaw niya hinuhugasan ng plato.
Yes.
Baka naman pasmado. <laughs> Si number two naman, ang sabi niya, fifteen years old siya, nagsimula,
fifteen. Oo.
years
forty na siya. At si number three naman, nakabasag ng flower vase.
Flower vase. So, sa round na ito.
Hindi, sa, sa, sa round na to.
Yes.
Oo. Sino sa tingin mo dyan ang ano?
Yung hindi po.
Hindi, sino yung, breadwinner?
Oh, yung, hindi, yung hinahanap yung, breadwinner na kasambahay.
Yung- yung-
Ah, The breadwinner?
Ikaw.
Ikaw.
Ikaw muna.
Ako kasi nung narinig ko yung sagot ni number one, yung ayaw niya yung uh, manghugas. Kasi di ba usually yung, pa naman, yung pinaka-basic. Tapos hinawakan ko yung kamay niya.
Oo.
Parang ang soft.
Sobrang soft.
So parang,
So, parang di siya nagugas ng ano, pinggan.
Baka mahilig mag-lotion.
Ah, sa bagay, baka na-judge ko lang.
Baka, baka pinanghuhugas niya, lotion.
Ayun, kaya pala ayaw niya maghugas.
Oo.
Hindi nababanlawan.
Baka dishwasher din.
Hindi, di ba ka planchadora siya? Di ba?
Oo, pwede.
Mapapasma. Ano?
Oo.
Baka taga-alaga.
Baka ano, baka masahista yan si ate pala.
Oo.
Sa, sa bagay, may ganyan
Pwede.
Pwede.
Yun, may ganyan ding uniform ng masahista eh. Di ba?
Oo.
Oo. O baka naman taga-alaga lang siya ng baby. Diba?
Pwede din.
Oo.
Oo.
Pwede.
So para sa inyo, sino dyan?
So, It's either sa akin two or three.
Two or three.
Baka three po. Ganun.
Ikaw.
Ako din po, two or three. Parang na-convince din po ako sa sagot ni ate na flower vase. Kasi parang mm. sobrang specific. And kung ako tatanungin, parang unang maisip ko, baso, ganun. Mm. Pero siya flower vase.
Oh. Natandaan niya eh, no?
Eh, si ano naman, si Antoinette tsaka si Kayan. Kayan, oo.
Ah, para po sa akin is yung ah, number two po.
Oh.
Ah, kasi po, yun, ang tagal. Ah, kasi po, minsan po, di ba, sa ibang lugar, ganun po talaga kabata, nag-start. Yun po.
Thank you, Teacher Arda.
Hindi, si Teacher Arda!
Ay, si Kayan. Kayan. Thank you, sir. Thank you, thank you, Kayan. Si Antoinette naman. Antoinette, ikaw.
Um, sa palagay ko po is number two din po kasi sa hirap po talaga ng buhay dito sa Pinas. Ah, mas namulat po sila na mag-start ng mas maagap para po mapunan yung mga pangangailangan ng ating mga magulang.
Mm. Tama rin.
Yun po, number two po.
Number two.
Tama rin.
So parang pare-parehas sila ng sagot na round one, number two.
Oo. Yeah.